Pagharap sa hamon ng buhay. Sa pagharap sa hamon ng buhay, isipin lang lagi ang hangad na tagumpay dahil walang imposible kung tayo ay magpursige. Hamon ng buhay, hamon ng buhay, palaging dala-dala ng taong may determinasyon sa buhay. Buhay nating puno ng lungkot at puot, pilit nating nilalaban kahit ang sakit ay grabe ang dulot. May mga katanungan na ang makakasagot lamang ay ikaw, at may imposible na ang sagot ay hindi ka magsisisi.
Sa daan ng buhay, maraming hamon ang naghihintay, mga pagsubok na nagpapalakas at magiging daan upang tayo ay hindi umatras. Kahit ulan, may baha ang dala, kahit lindol, may grabe ang pinsala. At kahit sariling paa ay hindi mo na halos matapak pa, ikaw pa rin ay lalaban hanggang sa huling hininga.
Hamon may hindi mawawala, pag-asa na may patuloy na ipupuga. Kaliwa't kanan na pagsubok, lalaban ng may puso at lakas ng loob. Hindi man magiging madali, sa dulo na may masaya at ngiti.
Kaya't magpapatuloy ako, hindi bibitaw nang matanaw ko ang inaasam na tagumpay. Ako, ang taong magbibilin ng kataga, ilalaban ko ang lahat, makuha lang ang sapat.
Wherever you go, I always follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma live every night like it's the last.